Additional man lang doon. Magandang hapon po. Good afternoon po sa inyong lahat. Welcome to my vlogs. Ngayon, pupunta tayo sa isang bank dito. Tsaka pala, today is February twenty-seven dito. And since na ngayon yung ano, yung huling araw or tomorrow pala, twenty-eight yung huling huling day na mag-file ka nung ano, maghulog ka nung R R S P. Yung R R S P nga pala dito sa Canada, yun yung ano, yun yung, yung retirement plans, parang ganon. Registered retirement, retirement savings plans para, para sa pagtanda mo dito. So, today, day off ko, kaya punta ako doon. Mag hulog ako ng R R S P ko. Hopefully na ano, hindi marami yung pila. So, samahan niyo ako. Tara po. Usually, sa, sa mga tao may mga R R S P, ganito yung ginagawa nila para malesen yung tax na binabayaran nila yearly. Since na ang last filings po ng tax ngayon is sa uh, April thirty. May time pa naman po, pero yung sa R R S P na paghulog, February twenty-seven, twenty-eight po. So, or twenty-nine, pwede din kung may time kayo. Nasa inyo naman eh kung magkano na yung ihulog ninyo para malesen lang yung tax ninyo. Kunyari, kumita kayo ng sixty thousand, sixty thousand dollars per year. So, depende din kung magkano yung R R S P nyo o yung magkano yung nahuhulog nyo. Depende sa deduction nila sa inyo. Yan. Parang savings nyo rin. Pati, ano, pati yung P F S A. Parang savings din dito sa Canada. So, maraming may R R S P na gusto, marami din hindi kumukuha ng R R S P. Kasi nga, in my opinion lang po, kasi wala naman akong mortgage na binabayaran. So, kumuha ako ng R R S P ko for the future na rin. Kasi yung iba kasi, kung sa real talk lang ha, yung iba kasi ayaw kumuha ng R R S P kasi dagdag pa yung babayaran nila buwan-buwan. Instead na ibayad na lang nila doon sa, sa mga loan-loan nila dito sa Canada. Yan. Siguro man lahat ng tao dito may loan. Gano'n. Kasi normal lang yan sa buhay. Kahit saan, kahit sino naman meron. Yan. Depende lang talaga sa pag-handle mo ng pera sa buhay mo kung paano mo mag-handle. Yan. Kaya nababudget mo or teka lang po. <laughs> Yan, nababudget mo kung ano yung mga expenses mo sa buhay. So, ayan.
Ayan. Kasi yung mga iba ayaw mag-ano eh, ayaw kumuha ng R R S P kasi nga dagdag pa yan sa babayarin nila. Pero sa akin naman eh, in the long run na paghuhulog mo, pwede mo siyang gamitin pag bumili ka na ng bahay, pwede mo siyang, pwede mo siyang ano, pwede mo siyang i-down. Yan. Pero kung hindi mo siya gagamitin pang down sa bahay, or gagamitin mo lang yung savings mo, kung sa ano-anong paraan, magta-tax po siya. Yan. Malaki rin yung tax niya kasi kung hindi para sa bahay. Kasi intended yun na sa R R S P para sa bahay. Kasi hindi pa siya matured eh. Kasi kung, kung ang maturity nun is pag nag-age seventy-one years old ka na, yun yung ano na, yung pa-retired ka na, dun mo siya pwedeng kunin. Ganun. So, mas maganda po talaga kung may savings ka na rito sa Canada, meron ka bang tax-free savings. So, ang ganda po ng feeling na may, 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 may savings. Ayan. Tapos, sa Pilipinas, may sarili ka rin savings. Kung mayroon kang iba't ibang klaseng savings, investment ka mo na. Yun. Ang sarap ng pakiramdam. Kahit na nakikita ng tao, parang yung tao walang-wala, pero deep inside, sobra-sobra yung, yung, yung investment <laughs> na lang. Yun na lang. Yan. Mas masarap kasi ano eh, yung, mas masarap kasi yung simple ka lang. Yung akala ng tao walang-wala ka, ganun. Pero sa sarili mo, umaapaw ka, ganun. Hindi naman sa, hindi naman sa pagyayabang kung mayroon ka, pero huwag mo lang ipapakita. Kasi pag ang tao, Diyos ko, nakita na mayroon ka, tapos ano, maraming criticism sa buhay kasi eh. Ayan. Kung mayroon ka, keep mo na lang sa sarili mo. Kung may savings ka man or whatever, keep mo na lang sa later on. Para sa'yo din yan. Nang walang nakakaalam. Parang gano'n. Ang sarap ng gano'n. Yung parang, parang sa quote na, ha, private life is a happy life. So, agree ako doon. Yan. Huwag mong lang sasabihin lahat kung ano yung meron sa buhay mo. Right? So, yan. Namamanage ko naman po habang nagda-drive ako, kaya ko mag-vlog. <laughs> So, yun. So, medyo yung, medyo may kalayuan din naman konti yung bangko dito sa Ottawa. Dito sa Canada, sa Stittsville pala, papunta ako sa Stittsville. So, bali mag-shortcut na lang ako. Hopefully, sana walang ano, mag-ano pila. Yan.
Alam ko na ano, yung iba nakaka-relate sa mga R R S P, sa T F S S A. Nga pala, ang T F S A, F, T F S A nga pala ay tax-free savings account yun. Dapat meron din kayo nun. Sa mga baguhan dito sa Canada or yung medyo nandito na tapos nag-iisip sila kung saan nila dadalhin yung pera nila or whatever. Yun yung advice ko in, in my own opinion, in my own experience. Para pagdating ng ano ng panahon, meron kayong savings. Kuha kayo ng T F S A o R R S P ninyo. Or nasa sa inyo naman kung sa Pilipinas kayo mag-invest. Pero dapat meron din kayong invest dito. Invest din kayo dito. Hindi man as in na-invest na invest, is yung savings ninyo nandito. Meron pa rin. Just in case dumating yung emergency, meron kayo bubunutin dito. Maliban pa doon sa pera ninyo sa Pilipinas. Yan. I'm so lucky. I'm so lucky. Kasi yung partner ko ay supot, ubod, supot, super galing mag, mag-handle ng finances. Kaya kahit anong push ko sa kanya, bili ka na ganito, kaya niya i-manage lahat ng finances eh. Kaya hindi ako gaano, hindi ako gaano nagwo-worry. So sabi ko sa kanya, meron tayo dyan at meron dito. It's okay na. Basta simple lang yung, yung life natin, kaya pa naman, go ahead. Kasi nag-aano kami for the future. Yan. Hindi namin inaalala yung kung ano yung ngayon. So yung for the future. Sa mga katulad ko, sana, alam ko makaka-relate kayo, like O F W, kung saan man parte sa mundo, ang priority talaga yung savings ninyo. At saka hindi lang yan. Ano, itutuloy niyo yung ano, kung may S S S kayo sa Pilipinas, malaking tulong din yan pagdating ng araw, ganyan. Kasi yan pa yung ano eh, yan pa yung magle-lessen ng burden nyo pagtanda nyo. Meron kayong S S S, or Pag-ibig, M P two, et cetera na bank. Ang ganda po ng ganyan na ano, mga investment. So, kasi habang, habang, habang bata pa tayo, di pa naman huli yung lahat, pwede natin gawin yan sa buhay natin. Since na may work naman tayo, so yun. Magkano lang naman yung ano, mas malaki, kung malaki ng kita mo at marunong ka na din namang humawak ng pera, why not na hindi ka magtabi kahit, kahit konti. Yan.
Hindi naman, hindi naman, hindi naman masamang mag, mag-ipon eh. It's a matter of ano yung habit mo at saka discipline mo sa sarili mo kung paano mo, paano ka makakatulong sa sarili mo mag-ipon. Ganun. Sana, sana nakatulong tong video na ito kahit kunting inspirational man lang doon.